Sabi, di ba?
Ba't mo isasabit? May paa naman yan eh.
May labas mo.
May paa yan. Christmas decor na kami, pero wala naman kaming panghanda. Ayun lang paa niya, no? Dalawang patong.
May November pa.
Baka November. December agad.
<laughs> Dali, ayan. Nasaan ang paa niyan?
Ano ba to?
Tusok mo sa gitna.
Tusok mo yan. Eh kasi buka mo muna.
Hindi nga pwede.
Pinupo ayan!
Paa.
Kamay lang, nakikialam ka eh.
Ayan, nagki-Christmas decor na siya.
May limang taon na yan eh.
Oh, ang cute, di ba?
Ganyan, oh, ganyan, oh.
Lakihan mo! Nalalak yun!
Ay, oo, ay.
Nalalak ba yun?
Oo.
Paano?
Lock mo nga, Tina.
Paano ba?
Nalalak yun, di ba?
Mali ko.
Nalalaki yan.
<laughs> Alam ko nakatali.
Nalalaki yan, nalalak.
Alamin mo daw. Pero yung gitna, alam ko nagigitna lalaki yun.
Ilak mo muna. Ilak mo muna yung paa. Bukayin mo kasi muna yung paa bago mo isuksok yung taas.
So, ayan na nga. Hindi kami makapag-decide sa Christmas tree ili-design namin. Actually, last year pa yung Christmas tree na yan. So, ayan, siya na yung pinag-decide ko kung anong mangyayari sa Christmas tree. Actually, may mga pagtatalo yan. So, hindi na, tinemelapse ko na lang dahil hindi ko rin mahanap yung mga ibang video. So, ayan na nga yung finished product ng Christmas tree. Pinatangkad lang niya. Siya yung nag-design niya. Wala naman ako nagawa. Hindi ko mahanap yung mga ibang video kasi nabura. So, ayan lang yung mga na-save dun sa phone. <laughs> Hindi ko na na-recover. So, ayan. Lesson learned ako sa mga moment na yan. Actually, madaming video yan. So, wala na ako na, ano, yan lang yan natira. So, ayan na lang. So, ayan yung Christmas tree. So, ayan. Pinagawa ko siya ng ano, sampayan yan. Dahil palipad na siya. So, ayan na. Bye!